Welcome sa aming YouTube channel. Sa mapang-akit na video na ito, ibinunyag namin ang mga nakakagulat na kaganapan na nakapalibot sa labag sa batas na demolisyon ng aking bahay. Lahat ay nangyayari ng walang anumang legal na permit. Maghandang mamangha habang ipinapakita namin ang mapangwasak na epekto ng mga naturang aksyon sa mga inosenteng may-ari ng bahay. Labag sa batas na pagsira ang aking bahay giniba ng walang permit. Talagang nakakapanghinayang isalaysay ang kwento kung paanong hindi makatarungang giniba ang aking minamahal na bahay nang hindi nakakuha ng anumang kinakailangang permit. Ang insidenteng ito ay nagbibigay liwanag sa hindi napigil ang kapangyarihang hawak ng ilang individual at ang mga kahihinatnan na kinakaharap ng mga inosenteng mamamayan na tulad ko. Bilang resulta, ang aming intensyon sa pagbabahagi ng nakakagambalang account na ito ay upang itaas ang kamalayan at tiyaking mananaig ang hustisya. Hindi lamang nag-iwan ng malawak na epekto sa aking pamilya at sa akin ang di makatwirang demolisyon na ito, ngunit itinatampok din nito ang mas malawak na isyo ng walang kontrol na kapangyarihan na umiiral sa loob ng ating lipunan. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video na ito, nilalayon naming hikayatin ang mga bukas na talakayan at panawagan para sa reforma upang maiwasan ang iba na mabiktima ng mga katulad na pagkakataon. Sa video na ito, maingat naming idokumento ang mga pangyayaring naganap, na nagpapakita ng mga konkretong ebidensya at mga personal na account upang bigyang diin ang laki ng insidenteng ito. Ang pagsaksi mismo sa pagkawasak ng aking minamahal na tahanan ay nagpasigla sa aming determinasyon na hanapin ang hustisya at tiyaking mananagot ang mga responsable. Taos-puso kaming umaasa na ang video na ito ay gumaganap bilang isang katalista para sa pagbabago, na lumilikha ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng wastong mga permit at ang mga kahihinatnan na kasunod kapag ang mga regulasyon ay binabalewala. Ang aming layunin ay magbigay ng inspirasyon sa mga manonood na kumilos, ipahayag ang kanilang mga alalahanin, at suportahan ang mga pagsisikap sa reforma upang maiwasan ang mga ganitong trahedya na maulit sa hinaharap. Samahan kami sa pagpapalaganap ng mahalagang mensaheng ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video na ito sa iyong mga kaibigan, pamilya, at mga social network. Sama-sama, magsikap tayo tungo sa isang lipunan kung saan ang mga karapatan ng bawat individual ay protektado, at walang sino man ang kailangang magtiis sa nakakasakit ng puso na karanasan ng pagwawasak ng kanilang mga tahanan ng labag sa batas.
Ako po'y humihingi po lamang ng konting tulong suporta para po sa aking YouTube channel na inyong mabisita, may link po sa baba. Nais ko lang po na makapasok na sa YouTube Partner Program, at matulungan ko na ang aking sarili, na makabangon sa hindi magandang nangyaring sa buhay ko. Wala po akong bahay, nakikitira lang po ako sa isang kaibigan, dahil ang bahay ko po ay biglang sinira na damay po ang aking pinagawang popahan kaya wala po akong kabuhayan sa ngayon. Wala pong tumulong sa akin kundi ang kaibigan ko na patirahin ako sa kanila dahil wala po talaga akong matutuluyan, kaya laking pasasalamat ko rin sa Diyos at binigyan niya ng pagkakataon na may masilungan ako habang nagsisimula akong bumangon. Sana po ay mabigyan niyo ng konting oras ang aking YouTube at bahala na po akong magbalik sa mga nangangailangan sa oras na successful na po ang lahat. Maraming salamat po. God bless.